Ayan oh. Maganda to eh. Ayan oh.
Kaya si nanay.
Ito yung, ito yung patungan ng pusa na maganda, ayan oh. Para makompress niyo yung ano, ayan oh, ayan oh.
Diyan si Mimi. Oh, di ba, Ming?
Oh, di ba? Komportable, ayan pa oh. Pag marami kayong mga pusa, ayan, gagawin niyo ng ganyan oh, ayan oh.
Ming?
Diba? Oh, ayan oh, tingnan mo.
Ming?
Nagiging ano nila yan oh, ayan, bahay oh.
Oh, diyan lang ha, huwag bababa. Bababa, diyan lang.
Diba? Kahoy lang yan oh, kinoconstruct lang yan.
Lalo,
Ayan, ayan oh, tingnan mo, diba?
tumatalo.
Oh, komportable sila oh.
Ay, Negra, halika rito, Negra.
Oh. Yan pa, oh.
Negra, halika.
Eh, pag marami kayong pusa, ayan oh, gagawin ninyo, ayan, para may maging tulugan sila, ayan oh, ayan. Oh. Diba? Maganda pagkagawa oh, tingnan mo.
Halika dyan.
Oh, pag mayroon kayong ano diyan, ayan oh.
Ah, pagawa na kayo.
Kahoy, pwede kayong magpagawa sa kontraktor namin, ayan, ayan.
Hi!
Ayan, yan mga nagko-construct nito yan eh.
zero nine, ah, zero nine, zero nine thirty, sixty-eight, ah,
Ayan. Oh, telephone number? Ayan. Ano pa ba?
three hundred seventy-five,
Iyon ang cellphone number niya, no?
Baste sa Paraiso.
Ayan, pwede niyong kontakin yan. Ito yung contractor niya ng ano. Ano ang tawag nito, te? Yung
Ah, ah, Katri, playing Katri.
katre. Ah, playing katre. Yan, ganda-ganda, ganda ng ano yung mga ganun, di ba? <laughs> Playing katre, tulugan nito ng mga pusa, ayun.
Oh, relax.
Di ba? Kahoy, ayan, oh, tingnan mo. Nilagyan nila na.
Relax na relax.
Ah, tapos tinotornilyo, ayan, ayan. Pakita natin para yan.
Mimi. Relax si Mimi.
Hindi, ayan, di ba? Ah, pwede kayong ano, ayan, oh.
Diyan ka lang, Mimi, huwag ka umalis.
Komportable, ano. Ito yung handler ng pusa, oh, ayan.
Diyan ka lang.
Yan, yan ang mga ano.
Yung nag-aalaga ng pusa.
Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh.
Kung gusto niyo pala magpalaga ng pusa, ito lang ho.
Ayan, kung gusto mo palaga ng pusa, tumawag lang kayo dito.
Si Japanese, ah, Japanese Taguragi.
Pwede niyo kontakin. Ayan, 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 ganun.
Ah.